Kamusta kayong lahat? Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang introduction na ginagamit ng mga Pilipino gamit ang iba't ibang lengwahe mula sa Pilipinas. Aking kaarawan ay Agosto 20, 29,000. Nakatira ako sa Royroy, Batuan, Masbate. At ang aking pangarap ay maging isang doktor.
I am Roslyn C. Santua, 16 years old. My birthday is September 21, 2008. I live in Royroy, Batuan, Masbate, and my dream is to become midwife.
Ako i Jinky G. Bompares, 16 a banwa, Abril 1 a 2009 ku po. Mabibi ku king Royroy, Batuan, Masbate at ing pangarap ku maging doktor.
Ako diay si James C. Santua, 18 anyos. Ang akong kinaadlawan, kinatawhan ka Abril 21, 27. Nakapuyo sa Royroy, Batuan, Masbate. Ug ang akong damgo mahimong usa ka pulis.
Ako hi Nick Ivan, 15 ka tuig nga gulang. An akon kaadlawan amo an December 28, naukoy ako ha Royroy. An akon inop amo an paging fireman.
M. Yabres, 18 anyos, an sakuyang kumplehenyo Enero 24, 2007. Asin an sakuyang pangaturugan iyo an maging sarong engineering.
Robert Chabres, 16 anyos. Say agew na kinaanak ko en Enero 6, 2009, manaayam ak ed Royroy, Batuan, Masbate. Say kugip ko et magmaliw a pulis.